At this point, may I request everybody to stand up? Ladies and gentlemen, isang masigabong palakpakan na may kasamang sigawan for the Speaker of the House of Representatives, Honorable House Speaker Ferdinand Martin Romualdez! It is with immense pride and excitement that we announce the arrival of a cornerstone of our national leadership. A thunderous and enthusiastic welcome to the Speaker of the House of Representatives, the Honorable Ferdinand Martin Romualdez. Isang maligayang pagdating dito po sa World Trade Center, Honorable House Speaker Romualdez. Magandang magandang araw po sa inyo. Together with our welcoming committee, our officers headed by President Jessica T. Isang masigabong palakpakang non-stop for House Speaker Romualdez! By the way, dear delegates, please clear the red carpet area. Muli po, maligayang pagdating dito sa World Trade Center, House Speaker Romualdez. Kami po ay lubusang nagagalak at kayo po ay aming makakadaupang palad. Ang ating pong napaka-espesyal na bisita sa araw na ito. Ipagpatuloy natin ang pagpalakpak. Magandang araw po, mahal na House Speaker. Ang kanya pong pagdalo ay patunay ng kanyang matibay na dedikasyon sa paglilingkod sa bayan at sa pag-unlad ng ating bansa.
Napakapalad po ninyo, mga delegates, na makasama ang isang lider na may malalim na pang-unawa sa pangangailangan at pag-asa ng ating mamamayan. A pleasant day, House Speaker Romualdez. Thank you for making this event a memorable one for all of the delegates for the Liga ng mga Barangay sa Pilipinas National Congress 2024. Lahat po kaming nandirito ay masayang masaya sa inyong presensya. Let's just allow him to have a quick meet and greet at maya-maya lang po atin po siyang maririnig. Ang lahat po ay nakikita kong mas ginanahan na makinig sa pagtitipon na ito dahil dinaluhan po tayo ng isang espesyal na bisita. With that grand welcome, it is such a delight to have him here with all of us. Everyone's so excited. All right. So, ladies and gentlemen, for House Speaker Romualdez, mag-ingay!
At this point, I would like to invite here on stage none other than our dear President. So later, she's going to approach the stage, but before her, allow me to introduce a very special guest of ours. Siya po ay patuloy na nagpapakita ng kahusayan sa pamumuno at may malaking epekto sa ating lipunan sa pamamagitan ng kanyang mga hakbangin at batas. Ngayon, tayo ay sabik, sabik na sabik po na naghihintay dahil sa kanyang magagandang balita na hatid para sa barangay na tiyak na magdadala ng mga positibong pagbabago at bagong oportunidad. A thunderous applause and a standing ovation for House Speaker of the House of Representatives, Honorable House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Maraming maraming salamat, ha. Magsiupo muna tayo lahat at napaka-exciting naman dito eh. Pampagising talaga ang itong event na to. At siyempre, napakamalaking karangalan na naimbitar ako itong araw na to dito sa inyong event ng Liga ng mga Barangay ng Pilipinas. Nagpapasalamat ako kay Madam President, President Jessica Dy, sa Liga ng Barangay sa Pilipinas, National President, lahat po ng City, ICC, HUC Provincial Chapter Presidents, with legal staff members, Municipal Presidents, Sangguniang Pangkabataan Presidents, including Kagawad and all other barangay officials, distinguished guests, friends, ladies and gentlemen. Maupay nga udto ha iyo ngatanan, maayong adlaw sa iyo ngatanan, magandang araw. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa inyong sa serbisyong ibinibigay niyo sa ating mga barangay. Kayo po ang sinasabing the basic local government unit.
The late President Ferdinand E. Marcos Sr., ang tatay ni PBBM, siya po ang nag-recognize na itong napaka-importanteng bahagi ng ating gobyerno. The barangay is the basic local government unit. Kaya po pinundar niya itong sistema na to, kaya ito ang pinaka-grassroots, pinaka-basic unit na nagpapaabot ng serbisyo sa ating taong bayan. Hindi naman natin maipaparating ang lahat ng tulong ng pamahalaan sa komunidad kung wala po kayo. Dahil sa iyo, ramdam ngayon ng ating mga mamamayan na nariyan ang gobyerno para sa kanila. Sa ilalim naman ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ang mga sangay ng gobyerno nang ang lumalapit ngayon sa tao. Siguro naman nakikita mo o nababalitaan mo na meron itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Itong mga Serbisyo Fair na nagaganap na higit dalawang dosena ng probinsya na nakarating. Ito ang programa ng ating mahal na presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr., na ipaparating lahat ng serbisyo, mga programa ng ating gobyerno at bumababa ang gobyerno sa taong bayan. Nagpapasalamat din tayo sa bagong pamunuan ng ating Liga ng mga Barangay. Agad nilang inilapit sa akin ang lahat na kahilingan ninyo para mapabuti ninyo ang pamahala sa mga barangay. Alam namin ang mga pagsubok ng inyong kinakaharap, lalo na ang pagbabago-bagong desisyon kaugnay sa pagdadaraos ng barangay elections. Ako na nga itong termino ko ditong bilang speaker at bilang dating majority floor leader, ilang beses na gumawa kami ng mga batas, gumawa ng extension. At nakikita po natin yung kahirapan talaga na hinaharap ninyo dito, kaya hindi natin alam kung kailan talaga ang eleksyon natin. Minsan, gumawa kami ng batas, pero tutol naman ang Supreme Court. Dahil dito, minabuti namin na mag-akda ng panukalang batas na layong gawin 6 na taon ang fixed term ng halal ng barangay officials. Nung kagabi lang po, nag-usap na ako kay ating Senate President, Chiz Escudero. Pag-uupo natin ito para ganito gawin natin talaga itong batas na maayos. At sa ganitong paraan, magkakaroon kayo ng sapat na oras upang magplano at magpatupad ng mga matagalang programa para sa ikaunlad ng mga inyong mga barangay.
Sa ating panananaw, sa loob ng 6 na taon, hindi na kayo maabala ng mga isyung elektoral at makapagtuon kayo ng buong atensyon sa serbisyo sa inyong mga kabarangay. Makakabuo tayo ng matatag na pamumuno sa barangay at masisigurong sustainable ang mga proyekto at programa ninyo. Naintindihan din namin sa Kongreso ang inyong mga alalahanin pagdating sa inyong kapakanan at inyong mga pamilya habang kayo ay nagsisilbi. Dahil dito, nagkaroon ako ng pag-uusap kamakailan lamang dito mismo sa World Trade Center, ang Pangulo ng SSS, si Mr. Rolly Macasaet, upang matugunan ang inyong pangangailangan sa proteksyon o seguridad habang kayo ay nasa serbisyo. Itaas mo yung kamay kung sino mga miyembro ng SSS dito. Taas mo yung kamay. O, karamihan pala dito, hindi pala miyembro. Sinisimulan na natin ngayon ng SSS ang proseso para lahat kayo ay magiging miyembro ng SSS. Sa sandaling mangyari ito, agad na kayong mabibigyan ng life insurance. Sa patuloy na pag-iipon natin sa pondo ng SSS, maaari rin kayong mag-qualify sa lifetime pension. So, kayo na lang ang magrehistro na lang kayo, hindi pa man miyembro, agad-agad eligible na kayo sa life insurance na halagang 12,000. Ang mga hakbang na ito ay umpisa pa lamang ng ating pagtutulungan kasama ng SSS. Plano rin ng House of Representatives ninyo na magpasa ng batas na magbibigay ng kapangyarihan sa mga LGU, sa mga local government units, upang maglaan ng pondo para sa inyong kontribusyon sa SSS. Sa ganitong paraan, hindi na ninyo iisipin ang buwanang hulog sa SSS. Magiging eligible na kayo sa lifetime pension. Hindi lang life insurance, pero lifetime pension. Nais ko po rin ipahayag na kahit abala tayo sa mga kahakbangin na ito, hindi pa rin natin pinapabayaan ang pangarap natin magkaroon ng isang Magna Carta for the barangays. Sa panukalang ito, layunin natin na gawing komprehensibo ang mga benepisyo at suporta ng ibinibigay natin sa mga barangay officials.
Umaasa ako na magiging katuwang namin kayo sa pagbubuo ng batas na ito. Hinihikayat ko kayong lahat na magpasa ng mga position papers at ipagpatuloy ang ating ugnayan upang masigurong maisama ang inyong mga kahilingan sa panukalang ito. Kaya po, Madam President, Jessica, and the leadership of the Liga ng Barangay, please lang po, mag-usap-usap tayo para pagagandaan natin itong Magna Carta for the Barangays. Okay, sa pagtatapos, nais ko muling magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang pagod, wala kayong sawa sa paglilingkod at dedikasyon sa inyong mga barangay. Patuloy tayo magtulungan para ikakabuti ang bawat komunidad sa buong bansa. Ako po, si Martin Romualdez, leader ng House of Representatives. Ako po, nagpapasalamat sa inyong lahat sa sakripisyo, sa serbisyo ninyo lahat. Kaya kung wala po kayo, mahihirapan talaga, hindi lang ating gobyerno, pero yung taong bayan. At dahil po sa iyo, yung sa serbisyo ninyo, nilulutas mo ang taong bayan sa lahat ng mga problema at lang sa kanilang kahirapan. Kaya taos-puso kami talagang nagpapasalamat. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang Liga ng mga Barangay at mabuhay ang sambayanang Pilipinas. Damo nga salamat.
House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Speaker of the House of Representatives of the Philippines. At this point, may I invite our officers to approach the stage to award him these tokens of appreciation. And Speaker Romualdez, many are still going to join you on stage, our provincial presidents. And just to let you know, Speaker Romualdez, ang painting po ay obra maestra ng mga talentadong kabataan mula sa Pinsel ng Pag-asa, Quezon City, na na-mentor po ng ating mga kapatid na ex-convicts. At yan naman pong basket of goodies ay thoughtfully curated at showcase ng Filipino craftsmanship ng ating mga local artisans supporting social enterprise, utilizing local materials and serving a meaningful purpose. Once again, magsitayo po ang lahat at palakpakan ng masigabo si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Mga kasama, mga kapwa ko barangay officials na naririto, ito na po ang mga pirma po natin kahapon. Pag tinawag ko po ang probinsya ninyo, ang iyong city, magsigawan at palakpakan po tayo. Pangasinan! Batangas! Laguna! Rizal! Lucena City! Nasaan ang mga taga-NCR? Biliran! Eastern Samar! Ormoc City! Nako, sir, hindi po yata ma-extend yun. <laughs> Joke lang po. Tacloban City! Western Samar! Zamboanga del Norte! Ayun, konti lang sila doon. General Santos! At Surigao del Sur! Mga kasama, ito na po ang ating mga pirma. At nandito na po si Speaker Martin Romualdez, none other than siya po mismo ang nag-author ng bill ng ating term adjustment. Palakpakan naman po natin siya! Maraming maraming salamat po, sir. In behalf of the Liga ng mga Barangay at lahat ng 42,004 barangays ng Pilipinas, nagpapasalamat po kami talaga sa inyo. Maraming salamat po. Dream come true po ito. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Malakas na malakas na palakpakan as this act marks a key milestone in our ongoing efforts to support and empower our barangay officials. Maraming maraming salamat po sa inyong presensya, Honorable House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Manatili po ang lahat na nakatayo. Maraming maraming salamat po. At sa ilang saglit, magkakaroon po tayo ng pagkakataon na makasama sa litrato ang ating pong minamahal na House Speaker Romualdez. Stand by lang po. Tumayo lamang po sila sa kani-kanilang mga lugar. Tunay nga pong ang kaganapang ito ay isang hindi makakalimutan para sa Liga ng mga Barangay sa Pilipinas Delegates. Maraming maraming salamat po, Honorable House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, sa inyo pong suporta.
Sa ating mga delegado na pinamumunuan po ni President Jessica D. Maraming maraming salamat po. Manatili po ang lahat ng nakatayo, tumingin po sa camera at ngumiti. Serbisyong may puso. Smile! Super happy! At kitang-kita naman po sa inyong mga mukha na super, super duper happy po kayong lahat sa magandang balita pong naihatid ni House Speaker Romualdez. At dumako naman po tayo sa ating mga delegadong nasa kabilang side naman. So isang hindi po makakalimutang araw po para po sa ating lahat. Alright, yung mga nandito naman po, tumingin lamang po sa camera, yung serbisyong may puso sign natin, huwag kakalimutan. Yan, pakita po natin ang serbisyong may puso sign. Muli po, maraming maraming salamat po, House Speaker Romualdez. Lahat pong nandito, ito ang tuwa. At pihadong yan ay makakasama sa ipopost sa page ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas na gamit ang hashtags Serbisyong May Puso. And salamat din po, House Speaker, sa pagbibigay ng pagkakataon sa mga delegado natin para makapiling kayo sa isang photo op, sa isang selfie.